Chapter five. Ang Lahi ni Adan. Ito ang kasaysayan ng lahi na mula kay Adan. Nang likhain ng Diyos ang tao, ginawa niya ito ayon sa kanyang larawan. Sila'y nilikha niya na lalaki at babae. At matapos pagpalain, sila'y tinawag niyang sangkatauhan. Si Adan ay isang daan tatlumpung taon na maging anak niya si Set na kanyang kalarawan. Nabuhay pa siya ng walong daang taon at nagkaroon pa ng mga anak na lalaki at babae. Namatay siya sa gulang na siyam na raan tatlumpung taon. Si Set ay isang daan at limang taon nang maging anak niya si Enos. Nabuhay pa siya ng walong daan at pitong taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak. Namatay siya sa gulang na siyam na raan at labing dalawang taon. Siyam na pung taon naman si Enos nang maging anak niya si Kenan. Nabuhay pa siya ng walong daan at labing limang taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak. Namatay siya sa gulang na siyam na raan at limang taon. Si Kenan naman ay pitumpung taon nang maging anak si Mahalalel. Nabuhay pa si Kenan ng walong daan at apat na pung taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak. Namatay siya sa gulang na siyam na raan at sampung taon. Anim na put limang taon si Mahalalel nang maging anak si Jared. Nabuhay pa si Mahalalel ng walong daan at tatlumpung taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak. Namatay siya sa gulang na walong daan at siyam na put limang taon. Si Jared ay isang daan at anim na put dalawa nang maging anak niya si Enoch. Nabuhay pa si Jared ng walong daang taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak. Namatay siya sa gulang na siyam na raan at anim na put dalawang taon.
Animnapu't limang taon naman si Enoch na maging anak niya si Matusalem. Tatlong daang taon pang nabuhay si Enoch na kasama ang Diyos at nagkaroon ng iba pang mga anak. Umabot siya ng tatlong daan at animnapu't limang taon. At sa buong panahong iyon ay namuhay siyang kasama ng Diyos. Pagkatapos, nawala siya sapagkat kinuha siya ng Diyos. Si Matusalem ay isang daan at walumput pitong taon nang maging anak niya si Lamech. Nabuhay pa si Matusalem ng pitong daan at walumput dalawang taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak. Namatay siya sa gulang na siyam na raan at animnapu't siyam na taon. Si Lamech naman ay isang daan walumput dalawang taon nang magkaroon ng anak. Sinabi niya, mula sa lupang ito na isinumpa ni Yahweh, ipinanganak ang lulunas sa lahat ng ating mga pagpapagal at paghihirap. Kaya't Noe ang ipinangalan niya sa kanyang anak. Nabuhay pa si Lamech ng limang daan at siyamnapu't limang taon at nagkaroon din siya ng iba pang mga anak. Namatay siya sa gulang na pitong daan at pitungput pitong taon. Si Noe namay limang daan na nang maging anak niya sina Shem, Ham at Japhet. Chapter six. Ang kasamaan ng sangkatauhan. Napakarami na ng mga tao sa daigdig ng panahong iyon. Nagkaroon sila ng mga anak na babae. Nang makita ng mga anak ng Diyos na ang mga babaeng anak ng tao ay magaganda, ang mga ito'y pumili sa kanila ng kanya-kanyang asawa. Sinabi ni Yahweh, "Hindi ko ipapahintulot na mabuhay ng mahabang panahon ang tao, sapagkat siya'y makalaman. Hindi nalalampas sa isang daan dalawampung taon ang kanyang buhay sa daigdig." Nang panahong iyon, may mga higante sa ibabaw ng lupa. Sila ang naging bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Ang, mahiga, ang mga higanteng iyon ay tinanghal na mga dakilang bayani at tanyag na tao noong unang panahon.
Nakita ni Yahweh na laganap na ang kasamaan ng tao sa daigdig at puro kasamaan na lamang ang palaging nasa isip nito. Kaya't labis na ikinalungkot ni Yahweh na nilikha pa niya ang tao. Sinabi niya, "Lilipulin ko ang lahat ng taong aking nilalang. Lilipulin ko rin ang lahat ng hayop at mga ibon. Ikinalulungkot kong nilalang ko pa ang mga ito." Ngunit si Noe ay naging kalugod-lugod kay Yahweh. Si Noe. Ito ang kasaysayan ni Noe. Matuwid at mabuting tao si Noe noong kanyang kapanahunan. Namuhay siya ayon sa kalooban ng Diyos. Siya'y may tatlong anak na lalaki, sina Shem, Ham, at Jafet. Maliban kay Noe, masasama ang lahat ng tao sa paningin ng Diyos at laganap ang karahasan sa lahat ng dako. Ito ang kalagayang nakita ng Diyos sa buong daigdig. Namumuhay sa kasamaan ang lahat ng tao. Pinagawa ng malaking barko si Noe. Sinabi ng Diyos kay Noe, "Napagpasyahan ko ng lipulin ang lahat ng tao sa daigdig. Umabot na sa sukdulan ng kanilang kasamaan. Gugunawin ko sila kasama ng daigdig. Kaya gumawa ka ng isang malaking barko na yari sa kahoy na sipres. Lagyan mo ito ng mga silid at pahiran mo ng alkitran ang loob at labas nito. Ang barkong gagawin mo ay isang daan tatlumput limang metro ang haba, dalawamput dalawang metro ang luwang, at labing tatlong put limang metro ang taas. Bubungan mo ito at lagyan ng kalahating metro ang pagitan mula sa bubong hanggang sa tagiliran. Gawin mong tatlong palapag ang barko at lagyan mo ng pintuan sa tagiliran. Palulubugin ko sa tubig ang buong daigdig at malilipol ang lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Ngunit ako'y gagawa ng kasunduan natin. Isama mo ang iyong asawa at mga anak na lalaki, pati mga asawa nila, at pumasok kayo sa barko. Magsakay ka ng isang lalaki at isang babae ng bawat uri ng hayop at ibon upang magpatuloy ang lahi nila.
Magsakay ka rin ng tig-iisang pares sa bawat uri ng ibon at hayop at mga gumagapang sa lupa upang magpatuloy rin ang lahi ng mga ito. Maglaan ka ng lahat ng uri ng pagkain para sa inyo at sa kanila. At ginawa nga ni Noe ang lahat ng iniutos sa kanya ng Diyos.